Guys, good morning. I'm here in San Vicente, Maribojoc, Bohol. Mag-isa lang ako dito sa waiting shed. Ayan, may, may inaantay ako dito. Ito yung ano, dito sa tapat ng school ng San Vicente. Ayan ang school, guys. Ayun. Ayan ang school, guys. Ayun yun. School yan, guys. Ayan. Tapos ito yung mga ano nila, garden nila dito. Ayan, mga garden. Mga garden nila. Mga plat, plat garden nila, guys. Oh, ganda. Yan, oh. Yan mga tanim nila dito sa harap ng eskwelahan. Yan ang eskwelahan, guys. Yan. San Vicente. Yan. I love San Vicente Elementary School. Di makita, guys. Ari dire. Di. Ari dire yan. I love San Vicente Elementary School. Ayan ang eskwelahan nila. Ayan ang paligid nila, guys. Napakadami ng puno. Ang ganda dito. Mahangin. Maraming puno. Ayan. Ako lang mag-isa ngayon dito, guys. Nag-aabang dito sa waiting shed. Yan ang makikita. Mga sasakyan. Yan. Along the highway. And then yan yung ano, eskwelahan. Part of the school din yan. Yan yung kanilang basketball court. Tapos yung kanilang office yata yun. Yan yung office nila yan. Yan. Tapos yan. Siyempre, Saturday ngayon, walang pasok, guys. Yan, oh. Tapos may aso doon, bantay sa eskwelahan. Pero may nakaparada doong ano, uh, pick up. Siguro ano, isa sa mga nag, namamahala dito sa school. Takot naman akong umakyat doon sa hagdanan kasi may aso, guys, oh. <laughs> Nag-abang. <laughs> Takot ako sa aso. Diyan ka lang, doggy. Don't worry, hindi ako lalapit dyan. Na? Hmm, nakatingin siya sa akin, guys. Nagtataka. Baka tiaw yan. <laughs> Baka tiaw eh. Gabantay. Mauni ang kalsada, guys. Yan, pa doon papunta sa amin, sa sa Sawang, sa poblasyon. Kung makita niyo yun, ayun, oh. Welcome to Barangay San Vicente. So, ito na yung Barangay San Vicente. Ito na yon. Yan ang andun. So, oh my God. Oh, yung aso, guys, lumapit. Doggy, wag mo akong anuhin, ha. Wag mo, ah. Mabait naman siya. Ah, babae siya. Oh, may dede. Okay. Oh, natakot ako, guys. Biglang tumakbo papunta dito. Pero mukha naman siyang harmless. Mukhang mabait naman. Hindi naman niya ako kakagatin. Siguro, hello! Oh my God. Pilay siya, guys. Pilay yung aso.
Friends tayo ah. Huwag mo akong daming kuto guys. Lalayo ako kasi allergic ako sa kuto. Friends tayo, huwag mo akong gagalawin ha. Mabait naman ako. Diyan, ala, umakyat pa ako. <laughs> Lumalapit na guys sa akin. Siguro ano, bagong mukha ako. Dito ako mag-aabang. Ala, nakaupo siya doon. Instead na uupo ako doon. Siya ang nakaupo. Ano ba yan? Siya ang nakaupo. Dito na lang ako mag-aabang guys sa kilid ng kalsada. Dito na lang ako kasi oh, doon pa yung aso eh. Baka, mm, ang tagal yung ano, mga kasama ko. May, meron kasi kaming pupuntahan. Pupunta kaming Tagbilaran guys. Ay nako. Dogi, alis dyan! Dogi! Friends tayo ha. Friends tayo. Dogi. Ha? Ah, doon ko, doon ako dadaan sa kabila guys para doon kasi malilim doon. Dito ako dadaan para makaiwas ako sa kanya. Tabi-tabi po, kahit tanghali ay kahit na araw. Tabi-tabi po. Padaan po. Ayun oh. Ganda ng view dito guys. Ang hangin ah. Dito na lang ako magstay kasi mahangin. Sobrang lilim at mahangin. Sana nga may maupuan ako dito guys. Tagal. Dami nang dumadaang sasakyan. <laughs> Napaaga kasi ako ng ano, ang usapan kasi namin ten o'clock. Eh medyo napaaga ako. So, okay din, at least nakapag-vlog ako dito sa San Vicente. Ngayon lang ako nakapunta dito guys, dito sa lugar ng San Vicente. Hmm. Ganda ng ano, oh, nasa ilalim ako ng puno guys na wala, walang araw. Natakpan ng mga dahon yung araw. Hmm? Oh. Walang araw, walang araw dito sa kinatatayuan ko. Ayan. Ganda. Ma- malamig. Marami, tapos mahangin. Mahangin siya. Plus may pamaypay. <laughs> Lalong mahangin. Mamaypay pa ako. Hindi, gusto ko ng malamig talaga. Kahit, kahit malamig siya, gusto ko pa rin siyang, gusto ko pa rin magpaypay. Iba yung ano eh, yung sobrang hangin, sobrang lamig. Yan ang gusto ko. Ah, siguro padating na guys. See you later or hanggang dito na lang. Thanks for watching.